Bossing Vic Sotto, game na game sa hamon ni Maine, at binuhat si Miles. Pasabog ng Eat Bulaga ngayong Sabado, pinag-usapan ng mga manunood. Netizens nag-react nang mabanggit ang pangalang Paolo Contis sa Eat Bulaga. Ngayong Sabado nga, May 4, 2024, ay talaga namang umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga legit Dabarkads netizens ang nangyari, matapos mabanggit ng isang player ang pangalang Paolo Contis sa Eat Bulaga. Nagsimula nga iyan sa segment na Gimme 5, laro ng mga henyo, kung saan sa second round ng laro, ay isa sa mga Dabarkads ang pinapahulaan sa second word, na si Paolo Ballesteros. Pero, matapos niyang mabanggit ang ilan sa mga Dabarkads, gaya ni Bossing, Boss Joey, Wally at Jose, ay Paolo Contis na nga ang naisunod nito, dahilan para mag-react ang mga studio audience. Makikita pa ngang tila inakala ni Maine na nahulaan na ito, dahil nabanggit nga ang Paolo, hanggang sa tila naisip na nga din ni Maine ang sinabi nito, kaya naman makikita ang nakakatawang naging reaksyon niya dito, ganun din nga ang naging reaksyon ni Miles. Pero, sa kabila nga ng tila pagkalito ng nasabing player, ay nahulaan niya din ito, kaya naman muling makikita ang naging reaksyon dito nila Maine at Miles. At nasagot din nito ang sumunod na word na pilik mata. Makikita pang ang pabirong ginawa ito ni Maine sa nasabing player, dahil hindi naman ito nasagot ang elbow na last word sa second round. At sa jackpot round naman, ay naka one word sila, at nakuha ang word na Manila. Pero, dahil nga dito, ay umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga legit Dabarkads netizens na nagko-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Ayon pa nga sa ilan, na hindi nga daw ito legit Dabarkads, at marahil daw ay sa dating show ito nanunood o sumali.
Samantala, panibagong pasabog na naman nga ang ginawa ng Eat Bulaga ngayong Sabado, kung saan sa segment na Periphery, ay si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel ang naglaro dito. Dito din nga, ay marami na namang napaiyak at sumakit ang tiyan sa katatawa dahil sa mga singing gals. At sa mga sumunod na nangyari, makikita ding kumpleto ang mga singing gals, dahil kasama na nga ulit si SG Sama ng Loob. Na matatandaang, hindi nakasama sa mga singing gals noong April 13. Kung saan ay si Ice Ice Baby ang nakasama ng mga singing gals. April 20, na si Prezi Ganda naman ang nakasama nila. At noong April 27, sa concert show daw naman ng Singing Gals at Singing Queens. Kaya naman ay marami ang nakamiss kay Ryan bilang SG Sama ng Loob, nang muli nga itong mapasama sa mga Singing Gals. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito nga ay paglabas pa lang ng mga ito, ay pang Miss Universe na kaagad ang outfitan ng mga ito, kung saan isa-isa silang pinakilala. Una na ngang pinakilala ay ang original Maine Buleche. Na matatandaang, tila nagkaroon ng iba't ibang bersyon ng Maine Buleche sa studio, para sa birthday celebration ni Wally sa Eat Bulaga. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, sa pagpapatuloy, ay dito nga ay ipinakilala nga si Maine Buleche bilang Miss Bermuda Triangle. Sumunod naman ay si SG Sama ng Loob bilang Miss India. Na napa-react pa nga si Maine, na tila legit nga daw si Sir Ryan bilang Miss India. SG Alan Casey bilang Miss Venezuela. SG Eunice Panis bilang Miss Philippines. At SG Billie Jean bilang Miss Mexico. Na kinatuwaan pa nga ng mga netizens ang tila pagsasalita nga dito ni Billie Jean ng Spanish, dahil tunog Espanyol nga ang mga sinasabi nito, pero talaga namang matatawa ka na lang. Na kahit nga si Eunice Panis ay makikitang natawa nang marinig ang sinasabi ni Billie Jean. Kaya naman, ay mababasa ang mga nakakatawang comments ng mga legit Dabarkads netizens dahil nga sa mga singing gals dito.
Samantala, ginulat nga ni Bossing ang marami, matapos pabirong buhatin si Miles, at tila mag-ala cheerleader si Bossing dito. Nangyari nga iyan, bago mag-commercial ang Eat Bulaga, sa segment na Gimme 5. Kung saan ay makikitang nagpapakitang gilas nga ang mga naglaro sa segment na Gimme 5, na mga cheerleader din. Biro at hamon pa nga dito ni Maine, na kaya din nga daw ito, ni Bossing at Boss Joey.
Bossing, Boss Joey, kaya niyo yan.
Kung saan ay napatawa na nga lang si Miles, at sinabing go Bossing. Pero dahil wala ngang inaatrasan si Bossing, ay Gina Jing ginawa ito ni Bossing, at lumapit na nga kay Miles, kung saan tila bubuhatin si Miles, na parang may palifting nga si Bossing dito. Hanggang sa makikita na nga si Bossing dito, na nakatingin sa taas, at tila hinahanap si Miles. Kaya naman, ay makikita ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, at ganun din nga si Miles. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?